Yan guys. <laughs>
<laughs> Gahanap buhay mo na si Marites.
Maghanap buhay man na ako para may pamasahe.
<laughs>
<laughs> Dito sa Taiwan. Ayan o. Oh. Tingnan mo yung bitbit namin. <laughs>
Baligya sa amin.
Magbaligya sa aming kuan. Basta man eh. Saan eh?
Ang tabi. Baligya sa aming kuan.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Mga buang.
Ganito po ang buhay namin sa Taiwan.
Ganito pala. <laughs>
<laughs> Bigat-bigat niya. Pagka uwi ko, pag hindi na-send ni Prince, ako ang magsisend. Pag halimbawa, gabi, napak niya, tapos nakiin.
Oh. Mm-hmm.
Late na, hindi niya na masisend. Ako na magsisend.
Buti na lang, malapit lang yung seven eleven.
seven eleven.
Dito pala sila magsisend.
Bumili ang bigat.
Sa ilang parcel. Mine, mine ba? Mine. Tapos, ta, iiwan.
Mag-ikiin pa ako.
Ha?
Mag-ikiin. Nandun sa kabila. Kaya, kaya.
Ganyan ba yan? Tapos, yung mga sinisell nilang t-shirt o short, dito pala yung sinisell sa seven eleven. Tapos, ayan.
Tapos ito, i...
Isa-isahin mo?
Ha?
Isa-isahin mo?
Oh.
No. Ang dami nun, oh.
Dito kami nagkikiin. Ayan guys, magkikiin tayo ngayon ng parcel kasi wala tayong printer.
Isa-isa.
<laughs> Dito kami nagpe-print.
Ah. Bakit hindi ka bumili ng printer?
May printer pala kami pero hindi gumagana sa laptop. Wala kaming laptop. At saka hindi namin alam kung paano. Kasi nakacheck wa yung ano. May apps pa na gagawin.
Ah, naka-chikwa. Eh, dyan na, oh. Hirap nga yan, oh. Like, chikwa pa rin.
Kabisado ko naman na.
Chikwa pa rin yan, oh.
<laughs>
Naku, patay tayo dito. Eh, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo, chikwa, yan, oh. Ma.
Wala English.
By English.
Very wala English po.
Patay tayo dyan. Ah, mayroon ko. Wala.
Dati nangihula lang ako dito ng titinda rin.
Ah, ito yung ididikit mo doon.
Oo. <clears throat>
Oo nga, parang sa Shopee.
Parang sa Shopee, J N T, ganyan.
Nga,
Lazada, may ganyan, di ba?
oh, ganito, tapos ididikit.
Ano yan, ah, uh, Waybill.
Wala to. Wala.
Waybill.
<clears throat> Wala mayroon sa S. Ayaw ko.
Waybill pala. Waybill.
Ayaw ko kung mayroon doon sa seven eleven ganito.
Wala.
Wala?
Oo, dito lang. Maganda nga dito eh, kasi seven eleven, pwede, ang daming pwedeng gawin.
Hmm. Ayos ah.
Hmm.
Ganitong buhay pala ni Miss. Ganito palang buhay ni Michelle dito.
Pagod. <laughs> Pagod guys, pagod.
Galing siya sa work. Pagdating, magla-live selling.
Magla-live selling sa opa.
Oh, twelve hours pa yung pasok niya sa work.
<laughs>
Tapos mag-live selling. Tapos magpapak. Tapos i-deliver. Ngayon, di-deliver na guys. Grabe.
Double ano, double job.
Mm, double kayod siya, guys. Tapos, pag may mag-rent pa sa apartment,
Triple kill. <laughs>
nako, maglilinis pa.
Lahat sa amin.
Kaya pala, kaya pala naganda payat-payat na tapos Michelle.
Walang katulong.
<laughs> Wala pang, wala pang anak yan, ha.
Pantulong.
Tapos wala naman siyang ipon.
Walang ipon guys.
<laughs> Walang ipon yan. Paano? Ewan ko na saan napunta yung pera niya. <laughs> Hindi naman kasi kalakihan ang kita daw dito. Tapos papadala pa sa pamilya, padala pa sa magulang. O bayad rent. Wala rin.
Ay, ay kasi yung transit naman ay hindi naman
Sakto lang. Hindi ma... Tagal-tagal niya dito, ten years na. ten years na?
hindi naman laging puno. Oo. Ay, nagtambay pa ako ng isang taon sa Pinas. Yung una kong three years doon, naubos din.
Ama, nine years. Oh, dito siya. O, biruin mo, nine years. Wala pa daw siya na po.
Ay, six years pa lang ako dito. Sa ano?
six years?
Dito sa bagong company ko.
O, pero doon sa kabila.
Three years.
O, three years. Di, nine years.
Hindi, nine years.
O, di ba? Wala.
Saan napunta ang pera?
Walang pera. Kawawa.
Wow. <laughs> Uy, pera, kawawa. <laughs>
<laughs> Haba na to.